Yun sa mga kababayan ko, yun nga, patuloy, patuloy lang yung pagdasal natin. Huwag natin kalimutan kumain at matulog. Magpahinga tayo, tapos uh, wag na natin silang patulan. Doon na tayo babawi sa election. Tapos, tapos alagaan yung mga katawan, ha? Oo, oo, alagaan yung mga katawan. Matulog, kumain.
Ma'am, ma'am, pakisama na rin po mga O F W, ma'am, ha.
Oo, nakita ko sa ano, sa internet, ang daming ano, mga protest, mga prayer rally ng mga O F W. So maraming maraming salamat sa inyo lahat. So malaking bagay to para sa akin at sa pamilya ko. Kasi wala kaming hinihingi, yung, uh, yung dasal nyo lang, yun lang, okay na kami, okay na kami dun. Dasal at suporta, yun lang talaga. Mag-vitamins kayo ha, may vitamins dito, oo.
Maraming salamat sa vitamins, ma'am.
Salamat, oo. Hindi yan, ano yan, donation yan, oo, donation yan.
Donation pala.
Oo, salamat sa inyo.
Okay.
Salamat.
Ma'am!
Ma, ma'am, wala pa ko'y tulog, ma'am.
Ma'am, sa totoo lang, ma'am.
Unya na sa adlaw.
Ma'am, Ma'am Kitty.
Itom na kayo akong diri kay dili man to ka skincare kay busy kayo ko ba, no?
Ma'am. Ma'am, sa tinutanay lang, ma'am.
Sige lang.
Ma'am, sa tinutanay.
Lagi.
Sa tinutanay lang, ma'am. Doon sa paabot mo, ma'am, oh. <laughs>
Karon lang man gud ko kauli, no? Karon lang ko naka, napa, nakapakita sa inyo, pero salamat jud kaayo. Di ta mo undang ka, di gyud ta mo undang. Hangtod sa makauli siya. Yes. Ang gusto lang niya makauli sa Davao, kana ra iyang gusto. Pohon. May lawas. Oo.